Hello guys! Your very good T L here. Ngayong araw, papakita ko sa inyo kung paano ko na-maintain ang kapugian ko. Sabi yun ng nanay ko. So eto nga pala, ang mga gamit kong produkto. Kung gusto mo niyan, message mo na ako or pwede mo naman makita yan sa shop link. O diba? Naghihilamos lang talaga ako. Yun lang ang sekreto. At syempre, papakita ko rin ang paborito kong kind products. Isa yan sa mga serum na paborito kong gamitin. Ganon din ang misis ko. Kasi gusto niya rin ma-maintain yung kakinisan ko eh. O, diba? Apply mo lang yan sa buong balat mo. Gusto mo, sama mo na rin pati balat ng kapitbahay mo. O, diba? Ngayon lang ako gumamit niyan. Pero talagang
Oh my God!
grabe talaga yan. Pagkatapos nito, matapos kong patuyuin ng isang araw ang serum ko, hindi ah, saglit lang yun. Isusunod ko na yung isa sa pinakapaborito kong cream. O, kung gusto mo niyan, syempre wala kang gagawin, kundi i-message din ako ulit. O, diba? Ngayon, huwag ka nang malito. Inuna ko ang serum bago ang facial cream ha. Baka mamaya, magtalo na naman kayo sa comment section.